update tibud sa atong ginabuhi karon mga amigo karon kay nakagawas man ta sa atong balay karon mag motor-motor ta gamit atong Inmax 700cc iringi lang ninyo akong Inmax 700cc kung sa tapos na rin o mura ni Mingo tanawa ni sa video para malingaw mo okay guys nata diri karon sa dagang kagbulak kung itatag damang sila tagamang dire usong damang dire sa Japan. Ipakita <laughs> mo yung drone mo. Pakita ko kayo ng drone na, guys. Pakita mo to. Ay, ito drone. Okay, Tingnan mo yung bagong <laughs> drone. <laughs> Gagi.